Kumusta yung buhay mo noon sa buhay mo ngayon bilang isang JoyRide Biker?
Ang buhay ko noon versus ngayon. Ah, dati, pag ah, kunyari, kailangan ng pera, mahirap eh. Kasi hindi mo alam kung saan kukuha ng pera eh. Hindi ngayon kay kapag uh, joyride ka, alam mo kung saan kukuha ng pera. Mabilis lang. Biyahe ka lang, may pera ka na. Kapag kukunan ka. Ah, ako po pala si Irvin Busbus sa Joyride ng Laguna.
Ayun. Sir, kumusta yung buhay mo noon sa buhay mo ngayon bilang isang JoyRide Biker?
Ah, sa yung buhay dati, sir, dati empleyado po ako. So, limited yung mga may pasok ng eight hours, eight hours, ganyan, tapos O T O T pa. So, nakakapagod. Kaya naisipan ko mag-joyride. Ngayon, eh yun, ngayon nafe-feel ko na yung magandang kita naman sa joyride. Hawak ko pa oras ko.
Mm.
Anytime pwede naman ako bumiyahe. Kung kailan ako gusto, wala akong boss. Ah, ako nga pala si Ace ng J P R C Laguna chapter.
Ayun, thank you. Sir, kumusta yung buhay mo noon sa buhay mo ngayon bilang isang JoyRide Biker?
Ang pagkakaiba sa buhay ko noon na empleyado, yung sahod eh talagang inaasahan mo sa kinsenas katapusan. Sa JoyRide, eh, pag gusto mong kumita ng malaki, sipagan mo lang para sa pamilya mo. At uh, huwag mo isipin yung tumal, yung pagod, importante yung pamilya ang isipin mo para sa kita.
Kumusta naman, sir, yung kita mo sa JoyRide bilang isang part-time biker?
Ah, okay naman po kasi so makakumita ka lang ng five hundred to one five, okay na po yun sa isang araw.
Ayun, laki din pala, ano? Ayun, sir, pakilala ka muna, sir.
Ako nga pala si J R Laurino, uh, proud kasundo. Thank you po.
Ayun, thank you, thank you, thank you. Kumusta yung buhay mo noon sa buhay mo ngayon bilang isang JoyRide M C Taxi Biker?
Ano, mas okey po siya kasi ano po, eh, hawak ko yung oras ko. Tapos ano, kung gusto kong bumiyahe sa oras na gusto ko, nakakalabas ako. Gusto kong magpahinga, pagka may nararamdaman ako, nagagawa ko ng hindi gumagawa ng mga like incident report na kailangan kong umabsent ng ganitong araw. Kasi dati security guard ako, eh.
Oh.
Kaya ano, ramdam ko din yung puyat ng twelve hours. Minsan nag-i-straight pa ng sixteen hours, umaabot pa ng twenty-four hours. Ay, I mean twenty-three hours kasi bawal ng twenty-four eh.
Mm.
Pero naranasan ko ng time na yun, forty-two hours ako naka-duty.
Grabe, no?
Opo, kaya kung pag- pagbabasehan yung sinasahod ko sa pagiging gwardiya at saka yung kinikita ko sa JoyRide, mas bet ko si JoyRide.
Kumusta naman yung kita mo sa JoyRide?
Okey naman, sir. Kasi ako bumabiyahe kasi ako, fu- full time ako kay JoyRide pero bumabiyahe ako sa gusto ko lang kasi. Like bumabakbak lang ako kapag ka andyan na yung mga due, due dates ko na bayarin.
Mm.
Tapos pagka wala, chill-chill lang. Minsan ano lang, Na, nakikitambay lang ng naka-uniform, <laughs> gano'n.
Ayos. Sa, sa madaling salita, hawak mo ang oras mo sa Joyride, ano?
Opo. Walang, walang, ano, walang nagdidikta sa akin na ano, jowa lang nagdidikta.
Walang pressure. Mm. So, <laughs>
<laughs> Ah, John Fernandez na lang, wag na yung buong pangalan.
ayun. Okay, batiin mo naman yung mga ka five nine mo. Dati, dati ka palang ah, five nine.
Ah, mga five nine, pwede naman kayo, may lalo na may mga motor rin naman kayo, alam ko. At saka marami sa Joyride na mga five nine eh. So, ingat na lang lagi at saka alerto pa din sa duty.
Ayun. Thank you, thank you, thank you.